Reklamo laban kay D O J Secretary Remulla, pinatatanggal sa listahan ng mga kaso sa Ombudsman ayon kay Attorney Topacio. Ang detalye ng balita mula kay Kapartner M J Mondejar.
Ang balita ko uh, from reliable sources ay gusto daw i-undocket yung Davao na pinile ni Attorney Torreon. On what basis?
Ayon kay Citizens Crime Watch National Chairman Ferdinand Topacio, may tangkarong alisin sa listahan ng reklamo ni Davao Mayor Baste laban kay Justice Secretary Boying Remulla na nakasampa ngayon sa Ombudsman.
Naglabas daw.
Ang undocketing na sinasabi ni Topacio ay ang pagtanggal ng reklamo sa opisyal na listahan ng mga kaso sa nasabing tanggapan. Ang kasong ito ay may kaugnay sa pagkakasangkot ni Remulla at labing isa pang ibang opisyal sa iligal na pagpapadala kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C sa The Hague, Netherlands.
Naglabas daw ng uh, new memorandum order na sinasabi yung automatic docketing daw is suspended. Ito pa mabigat ha. And the suspension is retroactive ten days from the date of the memo. Saan kayo nakakita ng memorandum order retroactive?
Ayon naman kay Attorney Jimmy Bondoc, hindi lang kaso laban kay Remulla ang maapektuhan kung itutuloy ang undocketing.
Kung totoo po na merong inisyu na circular, undoing, no, or repealing yung automatic assignment, and it will be applied retroactively, meaning pwedeng yung mga dating kaso na may docket number ay tanggalan, burahan ng docket number.
Para sa kampo ni Mayor Baste, whitewashing ang posibleng undocketing. Lalo't na kumpirma nila na docketed na ang reklamo laban sa Justice Secretary. Sa ilalim ng automatic docketing ng Ombudsman, anumang reklamo na may sapat na dokumento laban sa isang public official ay agad na nagiging kaso at hindi maaaring isantabi.
Hindi na po pwede i-cancel ito kasi i-cancel mo yung docket number. Sa tingin ko, whitewashing yan. Bakit po i- itanggalin yung docket numbers, properly filed na yan? Kung tanggalin mo yung docket numbers, in effect, you are whitewashing the cases because under their own rules, the Office of the Ombudsman after docketing shall issue an order or subpoena requiring the respondents to submit within ten days within which to file their counter affidavits.
Naniniwala naman ang mga abogado na pinapaboran ng Malacanang si Remulla na maging ombudsman at magamit laban kina Vice President Sara Duterte at mga kaalyado nito para hindi makatakbo sa twenty twenty-eight presidential elections. Pero hadlang dito ang mga kasong nakabinbin sa ombudsman laban kay Remulla na kailangan niyang maklear bago maisama sa shortlist ng Judicial and Bar Council o J B C na siya nagre-review at nagsasubmit ng nominasyon sa mga gustong mag-ombudsman.
In the area pointed to us by our sources that were uh, also identified by Totoy, by, by Alice.
Bukod kay Baste Duterte, naghahain din ng kaso sa ombudsman si Senator Imee Marcos laban kay Remulla. Kinumpirma naman ng Supreme Court na nagkaroon ng adjustment sa schedule ng J B C deliberations upang bigyang daan ang bagong Senate Justice Committee Chairman na si Senator Kiko Pangilinan.
Secretary Babe Singson. Uh, he also agrees water resource management is
Tinawag naman ni Topacio na Plan B na administrasyon si Pangilinan.
That is to give them enough time na kung hindi man umubra yung pag-undocket nila, ay to Make the uh, case run through its course. Ire-railroad na naman nila para nung M R ni Senator Imee at i-dismiss para clean bill of health, so to speak, na naman si Boying Remulla. So, you can see all of these machinations para lamang paboran ng isang tao.
Naniniwala ang grupo na mahalaga na maging independent ang susunod na ombudsman na hindi dapat politiko at dapat hindi malapit na kaalyado ng isang pangulo. Lalo na't crucial ang trabaho ng ombudsman sa investigasyon ngayon sa korupsyon sa flood control, kung saan akusado ang mga malalapit na kaalyado ni President Marcos Junior, mga personalidad na kasing lapit ni Remulla sa Pangulo.
Well, because all roads after this inquiry, after all is said and done, all roads will lead to the ombudsman. Insertion, ombudsman yan, nandyan na. Hinold lang po ng ombudsman kasi sabi nila may prejudicial question sa ating kataas-taasang hukuman. Kung may ididemanda sa flood control, plunder, anti-graft, et cetera, forfeiture, ombudsman ang mamumuno niyan. Kasi ang ombudsman po, parang piskalya yan eh. Ang Sandiganbayan yung hukuman. Sila ang nagpi-filter kung anong ipa-file, anong hindi. Oh, can, can uh, Boying Remulla file cases against Martin Romualdez, against Zaldy Co? Mga kasama niya yan.
Ang aming gustong kontrahin ay ang pagpapa-appoint kay Sir Boying Remulla bilang ombudsman, pero hindi ulit ito personal. Ito po ay dahil hindi pa siya nakaupo pero kitang-kita na po ang pagmamaniobra sa mismong mga rules at laws pertinent to the Office of the Ombudsman.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.